204 Ryan Production.
West Coast Records.
Sa puso kong ito, ikaw sinta ang nag-iisa at wala na ngang iba. Hindi na magbabago pa sa mundong to. Ikaw lang at ako.
100% pag nagmahal ako'y todo. Lahat kaya akong ibuwis kahit isakripisyo ko ng aking buhay para sa iyo, mahal. Swerte mo sa akin dahil ako'y mapagmahal at di ako katulad ng ibang lalaki dyan. Wala pa sila sa aking mga pinagdaanan. Mga pagsubok dagok dito sa aking buhay. Paglowas sa sinagot mo, buhay mo'y magkakakulay. At ako magpapatunay ng lahat ng ito sa mahal ko si na ako ang karma mo. Joke, o diba? Pero tama naman diba? Sabihin mo man na ako ay kakaiba sa lahat ng lalaki na sa'yo ay nagdaan sa mabigat na mundo mo. Syempre ako nagpagaan, pero lahat ay gagawin, lahat ibibigay. Sa lamas, sasabi ko, pag-ibig ko sa'yo Dubai. Bo, bait Dubai? Kasi mainit din eh. <laughs> Tulad ng pagmamahal ko, mainit din. Woo! Storyahe!
Sa puso kong ito, ikaw sinta ang nag-iisa at wala na ngang iba. Hindi na magbabago pa sa mundong to. Ikaw lang at ako.
Tanda-tanda ko pa, ako ay napalingon sa isang babae na pangalan Rosin de Leon. Nakuha mo lahat pati ang aking atensyon. Nakita ko na ang babae at ikaw yon. Hinding hindi ka na mag-iisa, di ka naluluha pa. Ako ang lalaki na sa iyo'y mag-aalaga. Kahit tamang hinala, huwag kang maaantala na masasaktan ka lang sa akin, di ko yan magagawa. Ikaw lang ang mamahalin, huwag mong mamasamain. Nahulog ka agad ako sa iyong mga tingin, kaya naman ako todo ang paglalambing sa isang katulad mo. Sana ay ganun ka din, at di ko sisirain ang tiwala mo sa akin. Mahal kita sinta, ayan ang aking sasabihin. Ito na ata ang hinihintay kong panahon. Ikaw ang babaeng nagsisilbi kong enerbon.
Oh, Mastawan, bakit Enerbon?
Kasi she makes me happy.
Ganun, bakit? Siya na ba nagpapasaya sa'yo?
Di ba nga, more energy, mas happy?
Parang ganito ba? More energy, mas happy.
Sa puso kong ito, ikaw sinta ang nag-iisa at wala na ngang iba. Hindi na magbabago pa sa mundong to. Ikaw lang at ako.
Ikaw ang babae na aking pinapangarap. Salamat sapagkat ikaw ang hinahanap. Parang kailan lang nung ikaw ay nahagilap. Pagkasama kita parang ako'y nasa alapaap.
Okay, sarap mamuhay sa mundong ibabaw. Sa madilim kong buhay, ikaw ang magsisilbing ilaw. Ikaw at ikaw ang aking mamahalin. Hinding hindi ako magsasawa na kagatin kasi kahit anong parte ng iyong katawan.
Oops, pwede ba malaman kung ano bahagi yan?
Aha, edi sa kanyang matabang pisngi. Lalo kasing lumalaki kapag siya'y nakangiti. Sa bawat pagtakbo ng oras at minuto na hindi kita nakikita, ako hindi kontento. Kaya pag wala ka di kompleto buhay ni Lester. Sa landas na tinatahak ko, ikaw ang aking driver.
Wow, big time. May kotse ka na pala parang Lester. May driver ka pa, ha?
Ha? Wala akong kotse ah.
Oh, eh bakit driver?
Kasi siya yung nagpapatakbo ng buhay ko. Wano?
Sa puso kong ito, ikaw sinta ang nag-iisa at wala na ngang iba. Hindi na magbabago pa sa mundong to. Ikaw lang at ako.
Di ko nga inasahan na tayo'y pagtatagpuin at makilala ang babaeng may taglay na mga ngiti nakakaparalisa. Pagkat ikaw ay iba sa lahat ng mga babae, ikaw ay kakaiba. Ibang iba ka nga dahil ako'y iyong nabihag. Nabitag mo ako sa iyong kumikinang na sinagatwa. Walang palag ang puso ko'y paralisado at nung makilala na kita ang puso ko'y naging ganado. Sana tayo na dana ang tinadhana na sana na tayo ang magkasama, pagkat ikaw lamang sana ang nais kong makasama sa isang lugar na kung saan puno na ng pagmamahalan at puno ng kaligayahan. At nais kong iyong malaman, buhay ko ay simple lang, walang labis pero ikaw lamang ang siyang kulang. Kulang dito sa aking buhay na aking paglalaanan ng aking oras. Ang nadarama sa'yo, daig pa ang karagatan.
Oh, Papa Ake, bakit parang ang layo mo na? Nasa karagatan ka na. Paano mo nasabing karagatan?
Kasi Baby Len, kala ko nung una yung karagatan lang yung lumalalim. Pati pala nararamdaman ko sa kanya, palalim ng palalim. Ano naman yan, oy?
Sa puso kong ito, ikaw sinta ang nag-iisa at wala na ngang iba. Hindi na magbabago pa sa mundong to. Ikaw lang at ako. Pakinggan mo ang sasabihin ko. Oh, mahal kita, hindi na magbabago to. Ikaw lang sinta, walang iba. Tanging hiling sa may kapal na sana tayong dalawa. Sa puso kong ito, ikaw sinta ang nag-iisa at wala na ngang iba. Hindi na magbabago pa sa mundong to. Ikaw lang at ako. Sa puso kong ito, ikaw sinta ang nag-iisa at wala na ngang iba. Hindi na magbabago pa sa mundong to. Ikaw lang at ako.